Hello mga bata! Welcome sa ating channel! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa Kambal Katinig. Handang-handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ano ang kambal katinig? Ang kambal katinig ay kapag ang dalawang katinig ay magkasama sa isang salita. Hindi sila napaghihiwalay at binibigkas bilang isang tunog. Narito ang ilang halimbawa ng kambal katinig. PL. Gaya ng plato. Ito ay gamit sa pagkain. Pluma. Lumang tawag sa panulat o pen. Planta. Pabrika. Plaka. Lumang gamit sa musika. At florera. Sisidlan ng bulaklak. Halimbawa naman ng kambal katinig, BR. Gaya ng braso, bahagi ng ating katawan. Brotsa, gamit sa pagpipintura. Brilyante, isang mamahaling bato. Broccoli, isang gulay. At brigada, pagtutulungan ng mga tao. Halimbawa naman ng kambal katinig na DR. Gaya ng drama, pagtatanghal o kwento sa teatro o telebisyon. Drum, instrumentong pangmusika. Drawing, larawan o sketch. Droga, gamot o ipinagbabawal na gamot. At draperya, kortina o tela na pangdekorasyon. Halimbawa naman ng kambal katinig, KL. Gaya ng klase, grupo ng mga mag-aaral o subject sa paaralan. Classroom, silid-aralan. Klaro, malinaw. Kliyente, customer o pinaglilingkuran.
At klasiko, bagay na tumutukoy sa sinaunang estilo. Halimbawa naman ng kambal katinig, TR. Gaya ng trapo, basahan, tren, sasakyang panlupa sa riles, trono, upuan ng hari o reyna, 30, bilang na katumbas ng 30 o 30, at tricycle, sasakyan na ginagamit sa kalsada. Kaya tandaan, ang kambal katinig ay dalawang magkasunod na katinig na sabay nating binibigkas. At diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa kambal katinig. Paalam!